Isa-isang pinalabas mula sa kanilang selda ang mga persons deprived of liberty sa Baguio City Jail Male Dorm kaninang umaga. Ito ay para makuhanan ng mga ito ng samples ng ihi para sa random drug test at sa pagsasagawa ng inspeksyon sa mga selda na tinatawag na Greyhound.
Yung joint Greyhound na kinakandak ng P D E A ay napaka-importante kasi dito na nami-maintain namin yung drug cleared uh, facility na binigay sa amin ng P D E A.
Taong twenty eighteen nang maideklara ang B J M P Baguio bilang drug-free at nais nila itong mapanatili.
Uh, nag-conduct sila ng Greyhound at may nakita silang uh, drugs ito sa loob, makakancel yung drug-free facility na binigay sa amin.
Nais pa ng B J M P na gawing regular ang Greyhound tatlong beses kada taon para matiyak na walang kontrabandong ipinapasok sa loob.
Pag nagkakandak tayo ng Greyhound with the P D E A, is uh, yung mga activity natin is uh, drug testing sa mga personnel, kailangan one hundred percent yan, thirty percent sa P D L naman, at yung uh, search sa loob ng selda at sa kanilang kagamitan, kaya may mga sniffing dog yung mga kasama natin sa P D E A.
Uh, lahat ng naisagawa natin last year at saka yung ginagawa natin ngayon, ang resulta po nito ay negative for presence of illegal drugs and other contrabands. So kung natatandaan nyo last year ay nakamit nila ang drug-free jail facility kasi negatibo po sa kahit anumang kontrabando itong pasilidad nila.
Malaking bagay din ito lalo na't karamihan pa rin sa mga nakapiit dito ay may mga kinakaharap na kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Dangerous Drugs Act of two thousand two. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.